Sa lalawigan sa Leyte, gipaubos sa kinalit nga drug test ang mga empleyado sa lungsod sa Albuera. Gimando o gipangunayan kini sa ilang bagong mayor nga si Roland Kerwin Espinosa. Siniko Sereno sa report. Human sa ilang Monday flag racing ceremony, gisurpresa mga empleyado sa lungsod sa Albuera, Leyte, pagpahigayon o drug testing. Gisecure ang lugar, aron masiguro ang tanan makahatag o urine sample o mapatest sila. Nangunay sa drug test si Mayor Kerwin Espinosa, Vice Mayor Mariel Espinosa ug mga konsihales nga may usab sa testing. Ang drug test na subay sa executive order nga gipagawas sa mayor. Sa atong sa among mayor nga kanang priority program gid niya ang um, peace and order so part in is ang anti illegal drug program so mo niya gi make sure nga gawas sa LGU uh, Albayra drug free. Yeah, make sure nga uh, drug work uh, ng drug-free workplace po ang LGU. Sa nahitabong drug testing, tulo ang nagpositibo o ipaubos unta sa confirmatory test. Since sila na mismo ni refuse to conduct a confirmatory test to, sa kanyang accredited na hospital, kanang, uh, wala na sila ni Dayon. Okay. Anyway, ni-accept mo lang po sila nga tinuod yun nga nagamit sila dunay sanctions ang LGU sa mga mapamatud ang positibo. Samtang matud ni Tamse, dunay wala nakatunga sa flag racing ug testing kay nakalive og mibiyahe. Apan ipaubos gihapon sila sa random drug test sa umaabot. Dunay 360 ka mga kawani ang lungsod sa Albuera. Nico Sereno Balitang Bisdak